Sige. Pero yung takbo, sir, okay na. Okay, meron po tayo ditong Wave 125 na palyado. So, tinanong natin yung history nito. Sabi ni boss, 2 times na daw po na nalinis yung kanyang karburador. Bukod doon, hindi na po daw niya alam kung ano pa yung ibang ginawa. Basta, ang pagkakaalam lang niya, nagpalit siya ng spark plug and then nagpalinis siya ng karburador ng dalawang beses. So, ganun pa rin, walang nagbago, palyado pa rin. Kaya titingnan po natin kung ano yung iba pang problema nitong motor na to. So, try muna natin paandarin. So, may mga time na pagka dire-diretso ang andar mo, lalo na kung medyo mabilis, okay naman siya. Pero pagka nagbaba ka na ng silinyador, tapos aandar ka ulit, doon po lumilitaw yung pamamalya niya. So, kagaya niyan, medyo okay siya. Pero pagka nakasakay ka na dun sa motor, tapos galing ka sa ganito, nakahinto ka, aarangkada ka ulit, doon po lilitaw yung pagiging palyado niya. Ayun, parang ganun, medyo nabibitin ng konti. Ayan. Pero pagka talagang umaarangkada na, mas malala pa po. Ayun, parang minsan parang kabayo na kakadyot-kadyot. Ayan, ayan, ganyan. So, yan po yung kaso niya, ayan. Tapos bigla siyang sisibat, bigla siyang dediretso. So, okay, che-checkin na po natin. So, okay po, pagkatapos natin siyang kalasin, chinek po natin yung timing niya kung nasa timing po. So, dito po sa, diyan po sa part ng magneto, ayan po yung kanyang timing mark, nasa timing po. Ganon din po dito sa may kanyang cam gear. So, parehas naman po nasa timing. So, sa timing po, okay naman po. Ayan po. So, ngayon naman po, titignan po natin yung valve clearance. Baka tukod na tukod naman po yung barbula, kaya po palyado. Pero dito sa timing, okay naman po.
So okay po, nabuksan na po natin. So isa sa napuna ko, napakaliit po ng kanyang valve clearance po. So sana ito na lang yung problema na hinahanap natin kaya siya palyado kasi sobrang liit po. Okay. So sa mga gentong Wave 125 po, malalaki po ang valve clearance nito, hindi kagaya ng mga Wave 100 na sobrang liliit na halos kayang itukod na. Sa Wave 125 po, medyo malaki po ang valve clearance. So sana dito, pagka na-adjust na po natin yung valve clearance, maging okay na po. Okay, kasi kitang-kita naman na ano po, intake and exhaust po is parehas pong tukod. Okay, so i-check po natin yung kanyang valve clearance. Okay, so yung kanya pong intake is ano po, 0.08 po. So sa intake, sobrang liit po nun sa Wave 125. Check naman po natin yung kanyang exhaust. Sa exhaust naman po is 0.10. So maliit din po yun para sa exhaust. So i-adjust po natin, palalakihin po natin. Okay, ang ginamit po natin sa intake is 0.15 po. 0.15 po sa intake. Okay, sa exhaust po, ang ginamit natin ay 0.20. Okay, exhaust 0.20. So bali, tatakpan muna natin siya tapos tetestingin po natin kung okay na. So okay po, lahat ng kinalas natin kanina, naibalik na po natin. So ang una po nating napuna, yung kanya pong valve clearance is sobrang liit po, halos tukod na. So nag-adjust po tayo ng valve clearance. Bukod doon, wala na po tayong iba pa munang ginawa dahil naka-timing naman siya. So sana yun lang po ang problema, tetestingin na po muna natin. So testing muna, tapos pag okay na, sana okay na nga po. So parang medyo okay naman siya. Tatry ko muna na ano, i-drive po. Baka sa takbo mas maganda na po. Subukan ko muna ano, i-test drive.
So okay po, na testing na po natin. So ang kaso pala nitong motor na to, pagka uminit na siya, dun na lumilitaw yung kanyang pagiging palyado. Pag tinesting mo siya ng malamig pa yung makina, matino. As in okay na okay. Ngayon, pagka uminit, dun na siya lilitaw na sobrang palyado niya. So bali yung sa karburador po, baka hindi na muna natin galawin kasi nakadalawang palinis na daw si Bossing. So dalawang beses na nilinis to. Tsaka kung karburador ang problema, dapat kahit malamig or mainit ang motor, kung palyado, palyado na talaga. So sa kaso nito, pagka sobrang init na ng makina, tsaka siya nagiging palyado, bago din naman yung kanyang spark plug. So try po muna natin magpalit ng ignition coil. So magte-testing po muna ako ng ignition coil, sana maging okay na po. So okay po, kanina nagpalit po tayo ng ignition coil. So ganun pa rin po, palyado pa rin siya. Kaya yung kinabit nating ignition coil is tatanggalin po natin, ibabalik po natin yung dating nakakabit. Ngayon po nag-convert po tayo ng CDI dahil wala tayong ganitong CDI kagaya ng original niya. Ang ginawa po natin ay nag-convert na lang po tayo ng Lifan 110 na 4-pin. So nung kinabit natin yung Lifan 110 na 4-pin CDI, naging okay po yung takbo, as in okay na okay. Walang-wala na po yung kanyang pamamalya. So ituturo ko na lang po sa inyo kung paano po i-wiring itong Lifan 110 CDI na 4-pin po. So okay po, ito pong nasa kanan na bandang itaas po, ito. So iyan po ay ignition coil. So ito po yung linya ng ignition coil, ito pong nasa kanan itaas. Bali, itong wire na to. Dito sa Wave 125, Alpha, Wave 125 Gilas po. Ang kulay po ng wire niya is color black po. Ito po. So ayan, color black. Meron siyang guhit na yellow, manipis na guhit na yellow, color black. Tapos ito naman po nasa ibaba niya, kanan ibaba po, kanan sa ibaba. Iyan po ay positive po or main accessory wire po. Positive main accessory wire, ito po. Kulay pula na may guhit na itim po. Yan po yung wire niya. Yan po yung main accessory wire po, positive. Dahil ito ay 4 pin, kung makikita nyo, itong wire na nasa gitna, bali wala po yan. So yung apat na sulok lang po meron. Tapos ito pong nasa kaliwa, bandang itaas, ito po. Bali iyan po ay pulser po. Papunta siya sa pulser. Ang wire po ng pulser is kulay blue po. So okay, ito po ay Wave 125 Gilas po. Okay. Tapos yung last wire po, ito nasa kaliwa, bandang ibaba. So iyan naman po ay body ground or negative po. So pwede nating hanapin yung wire niya dito. Kagaya nito, color green. Or pwede rin nating idikit na lang dito sa body ground po. So negative po yan. So ito po talaga ang naging sira, CDI po. So bali, Nagtrabaho tayo sa motor na to ng step by step kasi bali pangatlo na po tayo sa gumawa ng motor, lagi pa rin daw pong palyado. So ngayon sa time na ito, okay na, hindi na siya palyado. So bali, paalala ko lang po, yung naging valve clearance natin kanina na 0.15, ginawa po natin 0.13. Tapos yung 0.20 po, ginawa natin 0.18. Bali yung intake, 0.13 mm po. Yung exhaust, 0.18 mm po. Binago po natin kasi okay naman yung hatak pero nagkaroon po siya ng konting lagitik. So medyo malagitik, medyo maingay, kaya niliitan natin ng konti. So okay, tetestingin na po natin. Pa-startin natin. Pero na-drive ko na po ito, hindi na po siya palyado. Ayan, ako ba? Ano, kamusta sir? Ayos lang.
Parang ano, bago siya.
Ha?
Bago yung tunog.
May bagong tunog.
Parang bago yung tunog.
Pero itakbo. Ayos na. Hindi, magbabago tunog bago natin CDI mo eh. Kasi nung nakaraan parang namamali yan eh. Paano yung tunog sir pala?
Pag gano'n na talaga yung
Yung minor, pataas. Ah, gusto mo pataas. O sige. Pero yung takbo sir, okay na. Ayos na.
dire-diretso ka, ipakit ka.
Pababa pa. Sige po. Try natin ha. Kasi baka naman mamatay eh.
Ganyan.
Yan. Oh, yan na yun. So bali, okay na po. Na-testing na rin po yung motor. Ang pinalitan lang po natin is yung CDI lang po talaga. So, simulat sa pool, talagang yung CDI lang po ang problema. So sa part lang po natin, talagang nag-step by step po tayo. Inisa-isa natin lahat ng posibleng may problema bago po tayo nagdesisyon na palitan ng CDI. So yung ignition coil, tinanggal na po natin. Pinantesting lang po natin yon. CDI lang po talaga problema. Ang ginamit po natin is Lifan 110 na 4-pin po. So okay na po. So yung takbo, yung hatak, na-testing na rin, na-testing ko na, na-testing na rin po nung may-ari. Okay na daw po. Maganda na, hindi na siya yung kumakadyot-kadyot. So ayos na po.